Guys, so yun nga, paalis na uli kami. Yan, naalis kami ng maaga tapos uwi din ng madilim.
Mm.
Buksan gate. Yan, ganito lang ang buhay namin araw-araw. Alis na! Parang ambon. May.
Yun, naambon pa. Ay, patay. Ang aking ano. Naiwan ko na naman.
Ako si Kuya, pinalikan na niya.
Hindi pa yata. Minessage ko nga kagabi. Sabi ko yung kabote ng ninong mo. Eh. Ay. Malikot naman ako.
Ikaw muna umulan.
Oh my God, it's raining. Try ko na.
Ah, wala pa yung mga kapitbahay namin, guys. Nalakas ng ulan. <laughs> Nalakas ng ulan. <laughs> Ayan, ganito yung aming araw-araw na pamumuhay. Ay, thank you Lord. <laughs> Nasa shop na kami. Ayan o. <laughs> Lumalagot na naman ang ulan. Hmm. Ayan guys, may tanggap tayong uh, pang ano, mini four W D. Ayan. Print natin siya ng naka ah, ganda. Tapos ilalaminate na lang natin siya ng ano, ng naka-glitter. So tanggap natin to from Batangas City guys. Maraming maraming salamat sa nagtiwala sa atin. So nakilala tayo. Sa Manila pa daw sila kumukuha. Ngayon sa atin na kumuha. Para malapit-lapit. Yan guys. <laughs> Ay, kumikidlat na naman.